Hello po, good afternoon. Ah, good morning po sa inyo. Ayan. So, how's your day? So, ang dami-dami po nangyari. Ang dada- ang dami po nangyari, no? Lalo po sa filing of uh, election twenty twenty-five, lalo po sa senador. No? So, ang dami. Ang dami pong mga pangyayari. Ako din, madami din <laughs> nangyayari sa buhay ko. Oh my God. So, uh, abangan po natin ang resulta ng eleksyon twenty twenty-five sa May twelve kung kayo po ay boboto. So, who will win? Uh, sino po ang magtatagumpay? Pro-China o Pro-Philippines? Um, mahirap lang po na, mahirap lang po kasi, no, na ma-imagine na uh, ang mananalo ay mga pro-China. Ang dami po nilang mga propaganda, guys. Hmm. Yes. They have a lots of propaganda para lang manalo ang pro-China. Yun, yun kasi yung tamang tanong doon. Are you a pro-China? Are you a pro-Philippines? Are you a yes to reform of the nineteen eighty-seven Constitution? Yun yung mga tanong na dapat isaalang-alang sa pagboto, no? Lalo sa Senado. So, we have seen, no? Uh, so, a lot of senators, no? Aspiring senators na wala naman pong alam sa batas. Kasi pag wala pong alam sa batas, 'di ba? We, alam mo yung nag-hire ka, alam mo yung nag-hire ka ng incompetently, incompetent, yung walang magagawa sa, wala siyang magagawa na tama because wala siyang alam sa batas. Alam mo po, kung gusto mo po tumulong, kung gusto mo po tumulong sa mga kababayan po natin, pwede ka magtayo ng mga, uh, N G Os, mga organization to eradicate, uh, to eradicate poverty in our country. So it's not just, uh, running for a senator, no, para sabihin mo na you, you want to help your kababayans. Uh, ang dami-dami natin nakikita na there's a lot of um, showbiz personality na nag-file ang kanilang C O C sa mapalokal man o mapalokal man o ano, uh, what do you call this one? Mapalokal man o mapanational. So, yan po lang, isipin natin na we ju- just remind lang naman po na ang Senado o ang Kongreso ay hindi po yan laro, no? So, it's kailangan syempre may expertise din po sila. So, hindi naman po just like what you see, no? What you saw in the past hearings, no? So, ginawa na pong <laughs> ginawa na pong circus o katatawanan ng mga Senado, no? Yung iba po nating uh, uh, mga nakaupo doon, no? Like, uh, Bato de la, ah, si Bato de la Rosa, I think, they have knowledge naman kasi parang uh, nag-take naman yan ng four-year college degree. Uh, Robin Padilla, di ba? So, nakakatawa lang na may nakapasok sila sa mga ganitong scenario. So, I think tayo mga Filipino, matuto na po tayo na hindi porke hindi porke artista iboboto na po natin sila. Uh, kung ang dahilan nil, ng kanilang pagsali ay yung uh, makatulong, pwede naman po sila tumulong through putting up foundation, ba? Through putting up N G Os. So yun, yun yung mga dapat natin isaalang-alang. So sa Senado kasi, sa totoo lang, ang labanan sa Senado is popularity. Popularity over uh, mga nagawa nila. So, I think, kailangan na po natin ng uh, mas magaling, no? Kasi kung may alam na po sila sa mga batas, mas maganda, mas magaling po yung, mas madali yung pag, ano, pag, uh, pagbabago natin, yung pag, uh, paglago, no? Kasi you don't more, hindi na kailangan ng mga ganito ganito. Kasi alam na nila na what are, ano po yung nasa batas. So ito po yung mga isaalang-alang-alang natin. Sino po yung mga sen, mga aspiring Senado na yes to reform of the nineteen eighty-seven Constitution, yes to uh, Philippines pro-China versus pro uh, Philippines. So yun po yung magandang tanong na doon. So kung sino po yung iboboto nyo, sana they have their minds of serving the our nation talaga without uh, their personal interest. Without uh, they are pro-China, they are not backing up by pro-China. Marami po kasi ngayon na tumatakbo na parang uh, sinusuportahan ng China, no? So yun, uh, ang iboto natin yung mga payag po sa nineteen eighty-seven Constitution reform kasi kailangan na po talaga mabago ang ating batas at syempre uh, yung may mga expertise na po. Huwag lang po tayo pakiusap, huwag lang po tayo magboto yung mga walang alam. Wala pong mga uh, expertise sa mga bagay as a legislator. Maawa po tayo sa bayan po natin, no? Ayan, maraming salamat, guys.